Sa duyan po tayo. Una. Yan. Tayo ay pahinga muna. Oh. Hello po, mga kabaro. Ay, malakas ang ulan. Para makapagtrabaho nito. Narito ako sa aking farm. Adi mamahinga na lang muna. Ayan, oh, mga tanim kong gabi, kita niyo. Gabi, balinghoy, mga saging, at marami pang iba. At mamaya ho ay pakikita ko sa inyo yung aking ho tabayag. Malaki ng bunga. Ayun na, oh. Mamahinga tayo sa ating kubo. Yan, duyan ho ito ng aking apo. Kasama ko ang aking apo dito, nagduduyan kamay. Yan, ang akay, berde. Pau. Nakami pula. Pahinga muna ho, pahinga muna tayo. Patulog muna konti. Yan. While on sleep. Swing. Swing, swing tayo.
Take a sleep of underground my kubo. Habang umuulan, masarap matulog. Dinig na dinig ang patak ng ulan sa dahon ng ating mga halaman. Yan. Ayun, bago po lahat, ako din papasalamat muli sa inyong panonood, sa inyong pagtangkilik, sa inyong suporta sa Probinsyanong Halamanero po. Mga taga Luzon, Visayas, Mindanao at saan man sulok ng mundo. Ano ho? Maraming maraming salamat at pinagpapasalamat po sa inyo ni Probinsyanong Halamanero sa page at sa aking YouTube, Kabaro's Channel. Yan, siguro hanggang dito na po lang ang ating video habang umuulan. At dito po tayo sa ilalim ng ating kubo. Thank you so much again. And happy rainy season sa inyo lahat. Nandito po tayo sa kubo natin. Yan ang haligi, oh. Ayan, oh. Yan, ito ko nagduduyan muna, mamahinga. Habang umuulan. Ayan na nga ho, oh. Yan ang akin sanang gagawin ngayon ulit. Magsusundo ho ako ng pag-alis ho ng takad. Ano po, mga takad. Yung mga tuod. Ayan, oh.
Umulan naman. Pahinga na muna ako din, oh. Sa duyan. Ayan, nasa duyan po tayo, ha. Kapag makita niyo po ang lasunis, ayan, oh, nasa baba na. Ayan, oh, kita niyo, ano. Ano, nanlalaglag, nanlaglag, oh. Nanlaglag ang lasunis na sapaw, yan, oh, hindi mapakinabangan. Sa manok, ay wala rin naman laman. Bakit ito buaw? No, kita niyo, oh, yun, dami, oh. Nanlaglag, oh. Yan, oh. Yan ang kanilang luog, oh. Nanlaglag po lang, ay. Ito po yung nasa tabi ng aking kubo, oh.